Dumagsa ang mga botante sa Tabe Elementary School para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 ngayong October 30. Sa kabila ng tirik na araw ay kaliwa't kanan ang mga pilahan sa bawat presinto. Ayon kay Ponciano Celiano Jr., na Guiguinto Municipal Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, ay pinaghandaan nila ang araw ng eleksyon.
Kanina maaga pa lang tayo bilang municipal coordinator, nakamonitor na tayo. Pagkuha pa lamang kaninang alauna ng mga balota at ballot boxes sa munisipyo nitong ating mga Board of Election, ano, ay nakamonitor na tayo hanggang sa pagsisimula, pagbubukas ng mga presinto kaninang alas 7 ng umaga.
Tinatayang nasa higit kumulang na 80,000 botante ang nakarehistro sa bayan ng Guiguinto. Sabi naman ni Celiano ay mapayapa naman ang takbo ng eleksyon sa kabuuang munisipalidad. Hindi mahanap na pangalan ng mga botante sa listahan naman ang sinasabing karaniwang problema dahil mismong araw ng eleksyon nila ito hinanap. Bago pa man, paanyaya na ng Commission on Elections na ang mga pangalan ay hanapin sa online precinct finder na binuksan sa publiko noong October 24. Sa polling information ay makikita ang polling place at precinct number ng botante, pati na rin kung ito ay aktibo. Araw din bago ang eleksyon ay inilabas ng Tabe Elementary School ang mapa kung saan mahahanap ng mga botante ang bawat clustered precincts at maging ang waiting at medical area. Para sa first-time voter na si Marco, ibang karanasan ang makaboto para sa BSKE.
Asahan talaga natin yung madaming tao at mainit din. Pero worth it naman din kasi first time din namin magboto para ma-register din at patuloy din na pagboto in the future. Yung inaasahan ko is sana maging maayos yung election ngayon at mahalal talaga yung mga deserving na mahalal ngayong election.
Ang eleksyon ay magiging bukas hanggang alas 3 ng hapon. Ngunit sabi ni Celiano, basta't pasok sa 50-meter radius o nasa loob na ng polling place ang botante at naabutan ng deadline, ay maaari pa rin itong bumoto. Inaasahan na ang mga mananalo sa kanilang barangay ay maiaanunsyo bago maghating gabi mamaya. Para sa ibang updates tungkol sa Guiguinto BSKE, mangyari lamang bisitahin ang Facebook page ng PPCRV Diocese of Malolos. Regine Dayao para sa Ang Kampilan, pinagalab ng katotohanan, pinanday ng paninindigan, sandata ng taumbayan.